Pagtikim ng tahong.
Or talong. Sanhi ng throat cancer? Kapag pinag-uusapan ang mga sanhi ng throat cancer, madalas pumapasok sa isip natin ang paninigarilyo, pag-inom ng alak, o sobrang pagkain ng unhealthy na pagkain. Pero ayon sa ilang medical studies at sa kwento ng isang sikat na artista, may isa pang risk factor na hindi masyadong napag-uusapan. At may kinalaman ito sa ng kababaihan o talong ng kalalakihan.
Pagtikim ng tahong.
Ayon sa kwento ng isang Hollywood actor na si Michael Douglas, noong twenty ten ay na-diagnose siya ng throat cancer. Noong una, inakala ng marami na ito ay dahil sa matagal niyang bisyo ng paninigarilyo at pag-inom. Pero ayon mismo kay Douglas, H P V o Human Papillomavirus ang totoong dahilan.
Isang virus na maaari ring makuha sa paglasap ng tahong. Ayon sa kanya, may tumor siya na halos kasing laki ng holen sa pinakadulo ng kanyang dila na hindi agad nakita ng ibang doktor. Sa kabutihang palad, gumaling siya matapos ang chemotherapy.
Pero ano ba ang H P V?
Ang human papillomavirus ay isang karaniwang virus na pwedeng makaapekto sa bibig, lalamunan at genital area. Kadalasan walang sintomas ang H P V at kusa itong nawawala. Pero sa ilang tao, nananatili ito sa katawan at pwedeng magdulot ng abnormal na pagbabago sa cells na kalaunan ay nagiging cancer.
Ayon sa mga eksperto, eighty percent ng adults ay nagkaroon ng H P V infection sa kanilang buhay. Karamihan ay gumagaling ng walang problema. Pero may iilang hindi natatanggal ang virus dahil maaring mahina ang kanilang immune system.
Paano nauugnay ang oral contact ng pribadong bahagi sa throat cancer? Ayon kay Doctor Hisham Mehana, ang mga taong nagkaroon ng anim o higit pang partner na nakipag-oral contact sa pribadong bahagi ay may humigit kumulang walong beses na mas mataas na tsansa na magkaroon ng oropharyngeal cancer, isang uri ng throat cancer, kumpara sa mga hindi ito ginagawa.
Hindi ibig sabihin na lahat ng gumagawa nito ay magka-cancer. Pero kung ang virus ay hindi maalis sa katawan, maaari itong magpatuloy, magparami, at mag-integrate sa D N A ng tao na posibleng maging sanhi ng cancer cells. Hindi ito nangangahulugang dapat nang iwasan ang intimacy. Pero mahalaga ang kaalaman at pag-iingat. Magkaroon ng bukas at prangka na usapan sa partner tungkol sa sexual health. Isaalang-alang ang H P V vaccination na nakakatulong hindi lang sa cervical cancer prevention, kundi pati sa ilang uri ng throat cancer. At iwasang gawin sa iba't ibang partners para mabawasan ang risk.
Minsan, ang mga bagay na akala natin ay walang masamang epekto ay may kaakibat palang panganib sa hinaharap. Katulad ng kaso ni Michael Douglas, mas mabuti nang maging maalam at maingat para hindi tayo mabigla sa mga health issues habang tumatanda.
Maraming salamat sa pag-like ng video, sa pag-subscribe, at sa pag-click ng notification button.